So gusto mong mamasyal dito sa Muscat pero wala kang budget. Huwag kayong mag-alala, kabayan. Sagot ko kayo. Tara at samahan nyo kami at pumunta dito sa...
Pero syempre, kailangan munang bumili ng karakchay at breakfast.
So yun, dito na tayo. May sige na dito. Dito kami ngayon sa Seeb Souk. Ayan. Actually, dito kami nakatira before, kabayan. So, ayan. Kung gusto nyo mamasyal dito, libre lang. Malapit sa dagat. Ganda ng area. May mga bikes din sila for rent. May pusa, oh. Meow! What's up? Di ko alam kung anong meron dun. Parang may mga nagtitraining. Ayun sila, oh. Dami nilang tumatakbo. Nice.
Habang pinagmamasdan namin ang view, naisipan muna namin mag-breakfast.
The best talaga yung chai ng tea time, mga kabayan. You know. Ito ang ating breakfast. Ayan. Sobrang paborito ko to guys kasi mura lang.
Pwede din pala kayong mag-picture-picture dito kasi maganda ang lugar.
Kawawa naman tong isa, oh. Oh. Ayan ang food. Oh, ang bilis mo ah. 6:30 na ng umaga. Ayan. Dito yung area nila kung saan sila nilalagay nila yung mga bangka nila. Ayan. Ayan. Grabe yung sasakyan, iniwan lang ganda. Ayan. Lalakad na kami ni Mami. Kailangan na kasi maglakad-lakad. Ayan. So ito yung mga bawal dito guys. Ayan. Ayan lang. Screenshot nyo na lang. Bawal mag-camping. Yes, ayan oh. Tapos mga sasakyan bawal pero may mga pasaway. Ayun. Then meron din silang washroom dito. Ayan. Ganda oh. Public washroom nila. Ito nyo. May playground din dito. If ever na gusto nyo kasama nyo mga anak nyo, pwede silang maglaro. Ayan si Mami. Actually, mafog pa rin. Tawag dito is Seeb Corniche. Lapit siya sa dagat.
Grabe yung fog mga kabayan, pero ang init. <laughs> Alam mo yung pagpapawisan ka pa rin. Pawisan ako. May mga naliligo guys. Ayun oh. Grabe. Ang fog. Yun lang minsan yung nakakainis. Alam mo, ang ganda ng lugar, tapos hindi nila ma-maintain. Ayun. Kaya kung kayo mga kabayan, kung papasyal kayo dito, make sure na itapon nyo yung mga basura nyo kasi dito ang daming basura na hindi tinatapon. Sayang, ang ganda ng lugar tapos hindi nila tinatapon na maayos yung basura nila. Kayo guys, nakapasyal na ba kayo dito? Comment down nyo naman dyan below.
Isa lang na-realize ko sa video na to mga kabayan, may mga tao talagang walang disiplina. Kaya kung kayo ipapasyal dito kabayan, please i-follow nyo lang yung guidelines nila. See you on my next vlog. Peace.